Kasabay ng pagwika ni Consolacion sa kanyang sarili, ay ang dahan-dahan naman niyang pag-isip ukol sa kung sino ang babaeng kanyang nakita. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, matagal na panahon niya na yung kilala. Makalipas pa ang ilang minuto, nabaling naman ang kanyang atensyon sa isang albularyong kasama niya matapos siya nitong tapikin habang nagwiwika sa kanya ng, "Ginang, hindi pa ba tayo aalis? Kanina ka pa tulala dyan. Hindi ho namin alam kung ano na ang nangyayari sa inyo." Nang marinig naman ni Consolacion ang sinabi nito, wala naman yung nagawa kundi abisuhan na lang ito na magpatuloy sa kanilang ginagawa. Pagdating nila sa merkado, bumili sila ng isang buhay na baboy, kalakip ang mga kambing at manok. Sinabayan din nila yon ng mga rekados para naman kahit papaano maging masarap ang kanilang uulamin. Matapos silang makapamili, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Pagdating nila sa unang bahagi ng balwarte ni Consolacion, mariin muna nilang pinagmasdan ang paligid bago pumasok doon. Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng mga albularyo, nagmamadali naman yung sumalubong sa kanila. Paglapit ng mga ito, agad naman itong kinuha ang kanilang mga dala-dala para lutuin. Nang mapagtanto naman ni Consolacion na marami na yon doong ginagawa, nagdesisyon na siyang ilahad ang kanyang mga nais sabihin. Nga pala, dalas-dalasan niyo ang paglilibot sa baryo. Hanapin niyo ang babaeng bao na nagngangalang Libeth. Malakas ang kutob ko. Siya ang paghahanguan ng asawa ni Satanas. Kapag nakita niyo siya, huwag kayong mag-aalangang dalhin siya rito. Hanggat maaari, kung pwede lang natin maagapan ng mga bagay-bagay, gawin natin to ng walang pagdadalawang isip. Napapanahon na para tapusin ang kaguluhang ito. Wika ni Consolacion sa mga albularyo. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, panay naman ang ginagawa nitong pag-uusap ukol sa babaeng binanggit niya. May iilan sa mga ito ang nakakakilala, habang ang karamihan naman walang ideya. Lumipas ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang paghahanap sa babaeng bao. Kung saan-saan na sila pumunta pero hindi pa rin nila matunton ang tinitirahan nito. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon na silang gumamit na ng mga mutya upang mahanap ang sinasabing babae ni Consolacion.
2 araw pa ang lumipas, nadapo ang grupo ng mga albularyo sa isang tagong nayon kung saan doon sila itinuro ng mutya nilang gamit. Nang akmang papasok na sila sa loob nito, bahagya naman sila noong natigilan dahil sa naramdaman nilang hindi pangkaraniwang presensya. Sa puntong yon, nagdesisyon na silang umatras na muna dahil alam nila sa kanilang mga sarili na ang presensyang kanilang nararamdaman ay ang presensya ng walong hukluban. Sa kabilang dako naman, habang hindi pa nakakauwi ang mga inutusan niyang albularyo, unti-unti naman siyang nagkakaroon ng mga pangitain ukol sa bumabadyang digmaan sa Biringan. Alam niyang malapit na yung mangyari kung kaya't inaasahan na niyang muling magpapakita ang reynang huli niyang nakausap. Pagtungtong ng gabi ng Biyernes, hindi nga siya noon nagkamali. Habang naghahanda ng panghapunan ng kanyang mga kasama, bigla namang bumukas ang lagusang nagdudugtong sa Biringan at sa tahanan ni Konsolasyon. Pagsilay niya sa mga engkantong unti-unti nang lumalabas, wala naman siyang nagawa kundi salubungin ang mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga niya nasilayan ang reyna ng Biringan. Sa estado nito, inaasahan na ni Konsolasyon na merong nangyayaring hindi maganda sa kabilang mundo buhat sa mga pandigma nitong kasuotan. Pagharap nilang dalawa, nanatiling nagmamasid lang naman ang mga albularyo sa paligid. Maya-maya pa, doon na inilahad ng reyna ang nais nito kay Konsolasyon. Ayon dito, kinakailangan na niyang maisama ang mga kaibigan nitong engkanto dahil sa pagdami ng kanilang mga kalaban sa kanilang mga kaharian. Dagdag pa nito na maraming puwersa na rin ang gumuho sa kanila at iilang mga maharlikang nagbuwis na ng buhay. Ipinagtapat din ito sa kanya na habang sila'y nag-uusap, kasalukuyan ng sinasalakay ang kaharian nito. Nang marinig naman ni Konsolasyon ang sinabi ng nilalang na yon, agad naman niyang tinawag ang lahat ng kanyang kasangga upang pagbigyan ng nais nitong mangyari. Paglitaw ng mga ito sa buong paligid, inutusan naman niya yung sumama sa reyna sa pag-alis nito maya-maya. Matapos naman niyang makapagbigay ng utos, walang pagdadalawang isip namang sumang-ayon ang kanyang mga kasangga. At kasabay nito ang pagwika niya rito ng, Lahat sila sasama sa'yo, maliban sa aking maharlikang libon. Wala naman itong maitutulong at kailangan ko rin ng kakayahan nito para sa sigalot na nangyayari dito sa aming lugar. Hangad kong maipanalo ninyo ang kinakaharap ninyong digmaan. Nang marinig naman ito ng reyna, sumang-ayon lang naman ito sa nais niyang mangyari. Ayon pa rito, sobra-sobra na ang puwersang kanyang ipinahiram kaya hindi na naghahangad pa ng karagdagan ang kanilang hanay. Mariin din itong inilahad, sobra-sobra na ang puwersang kanilang natanggap at tatanawin nila yon ng utang na loob sa sinumang napapabilang sa poder ni Konsolasyon. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi na rin nagtagal ang mga nilalang na yon. Pagbalik nito sa lagusan kasama ang kanyang mga kasangga, pakiramdam niya, isang disyerto ang kanyang lugar. Hindi kasi siya sanay na walang nagpaparamdam doon dahil sa ilang dekada na din siyang nasanay na naroon ang mga ito. Maya-maya pa, biglang lumitaw ang maharlikang engkanto sa tabi niya habang nagwiwika sa kanya ng,
Pagtiisan na lang natin ang bagay na ito. Naniniwala ako, manunumbalik sa dati ang lahat. Ipanalo natin ang digmaang ito. Divino.
Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis na namang pagtalikod ni Konsolasyon para puntahan ang mga albularyong kanina pang naghihintay. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga ito, agad naman niya yung inabisuhan na bantayan ang pagbabalik ng mga albularyong naghahanap sa babaeng bao. Lumipas pa ang mga araw, nanatili pa ring walang paramdamang mga ito hanggang sa bigla na lamang nila yung nasilayan na dahan-dahang naglalakad pabalik sa kanyang tahanan. Nang malapit na ito sa lugar na kanilang tinitirhan, agad naman yung sinalubong ng mga albularyo para magtanong ukol sa mga natuklasan nito. Noon ding mismong araw na yon, nagkaroon sila ng konting pagpupulong upang alamin ang mga natuklasan ng kanilang mga kasama. Habang pinakikinggan ni Konsolasyon ang mga pahayag nito, maigi naman niya yung pinag-isipan kung wala bang nakahandang patibong sa nayon na yon para sa kanilang grupo. Sa pagpapatuloy ng paghahayag ng mga ito, siya na mismo ang nagkumpirma na maaaring naroon ang babaeng bao. Hindi kasi maaaring magkumpulan sa lugar na yon ng mga hukluban, lalo pa kung wala yon doong pinoprotektahan.
Dahil dito, doon na siya nagpasyang gumamit na muna ng mga tagapagmasid para mabantayan ang lugar na yon. Paulit-ulit niya ring ipinapaalala sa mga albularyo na tuwing magagawi sa lugar para magmanman, alisin nila ang lahat ng kanilang mga karga na maaaring makaagaw ng pansin ng walong hukluban. Nasisiguro kasi ni Konsolasyon, hindi maganda ang kahahantungan ng mga ito kung sa kasamaang palad magawa itong masukol ng walong nilalang na direktang nagbabantay sa asawa ni Satanas. Nang marinig naman ng mga albularyo ang kanyang payo, sinigurado naman nilang hindi nila ito makakalimutan. Upang masunod ang kanilang plano, hinati niya ang mga albularyo sa apat na grupo. Ang unang grupo ang magtatangkang lumapit sa nayon kung nasaan ang babaeng bao, habang ang pangalawa naman ang magiging tagapagmasid nito sa malayo. Ang ikatlo at ikaapat ang nakaantabay kung sakali mang merong hindi inaasahang pangyayari. Sa ikaapat na grupo doon siya sasama para masigurong handa ang kanilang pangkat. Matapos ang kanilang pagkakabahabahagi ng mga albularyo, doon na nila ginawa ang kanilang mga kinakailangang gawin. Napagkasunduan din nilang gagalaw ang kanilang grupo sa pagsapit ng gabi upang hindi yon gaanong inaasahan ng kanilang mga kalaban. Magdadala rin sila ng mga walang sinding sulo, kalakip ang iilang garapong magkukubli sa kanilang mga kinaroroonan. Makalipas pa ang ilang oras nilang pag-uusap-usap, doon na nga sila nakabuo ng isang magandang plano. Kinabukasan, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghanda. Ang iilan sa mga albularyong may mahihinang puder, pinakondisyon muna ito ni Konsolasyon sa pamamagitan ng pagdarasal ng humigit sa 5 araw. Halos buong maghapon ganon ang kanilang ginawa at pagkalabas nila, nadatnan nila ang kanilang mga kasamang naghahanda na. Si Konsolasyon noon, pinakikiramdaman ng lugar. Nang sa gayoy sa oras na iwan nila ito, masiguro nilang wala roong makakapasok. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, handa na nga ang kanilang grupo. Upang hindi matunugan ang kanilang pag-usad, nagdesisyon silang dumaan sa mga masusukal na kakahuyan. Habang binabagtas nila ang daan, tangan-tangan naman nila ang kanilang hangarin na sa misyong yon, doon na magtatapos ang lahat-lahat.
Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa nayong kinaroroonan ng babaeng bao, bahagya naman sila noong natigilan matapos nilang makasilay ng iilang mga taong nagpapahinga sa nyugan. Bawat isa sa mga ito armado ng mga barel, kaya sa isip-isip noon nila Konsolasyon, kaanib ng rebeldeng grupo ang mga taong yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon na nga sila nito nasipat kung kaya't dali-dali naman sila nitong pinatigil habang mabilis na kinakasa ang mga armas nito. Nang marinig naman nila Konsolasyon ang sinabi ng pinuno ng grupo, mahinahon naman silang tumigil sa kanilang paglalakad habang mahinahon siya ritong nagwiwika ng, "Makikiraan ho kami. Pupunta lang kami sa Baryo Igban. Wala ho kaming masamang pakay sa inyo. Kaya kung maaari sana, paraanin niyo kami ng mapayapa." Matapos nitong makapagwika, galit naman siyang kinasahan ng armas ng lalaki habang dahan-dahan yung lumalapit sa kanya. Pagharap nilang dalawa, bigla naman siya nitong tinutukan ng armas habang inuutusang lumuhod. Subalit, dahil sa sinabi ng lalaking yon, mariin naman niya yung tinutulan. Ayon kay Konsolasyon, kailanmay hindi siya luluhod sa kapwa niya tao. Iisa lamang ang kanyang niluluhuran at yon ay ang Diyos. Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman siyang inasinta ng lalaki na siyang naging sanhi upang lumapat sa kanyang balat ang bala nito. Lumapat lang yon pero hindi siya nito nabigyan ng galos o pinsala sa katawan. Pagbagsak ng bala sa lupa, inulit pa yon ng lalaki, ngunit sa kabutihang palad, hindi na yon pumutok. Makinig ka. Hindi kami tulad ng mga taong natatakot at napapatay nyo. Ibahin nyo kami roon, sapagkat kung gugustuhin lang naming bahiran ng masamang dugo ang aming mga kamay, kanina pa namin kayo pinatay. Bakit ba kayo nagre-rebelde? Para mas maging makapangyarihan sa mga ordinaryong tao? Huh, nakakatawa ang ganyang prinsipyo ninyo. Wika ni Konsolasyon sa pinuno ng rebelde. Matapos niyang makapagsalita, lumitaw sa kanyang tabi ang maharlikang engkantong libon. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa lalaki na parang meron itong hindi magandang gagawin. Pagsilay naman niyang maglalakad na yon papalapit sa kanyang kausap, agad naman niya yung pinigilan, sabay kuha ng armas ng taong kanyang kaharap. Pagtapon niya rito, inabisuhan niya ang mga albularyo na magpatuloy sa paglalakad.
Nang makalayo-layo na sila sa rebeldeng grupo, kitang-kita nila kung papaano yun magsitakbuhan pabalik ng bundok. Sa pagkawala ng mga ito, hindi na nila yun pinagbigyan ng pansin dahil ang mahalaga para sa kanila makarating sa baryong tinutukoy ng kanyang mga kasama. Makalipas pa ang ilang minuto, narating na nga nila ang isang maliit na burol bago ang nasabing nayon. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, hindi nila maipagkakaila ang tahimik ng buong lugar. Halos wala na rin sila roong nakikitang buhay na gasera, indikasyon na meron talaga roong nangyayaring kakaiba. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, meron silang nakitang mangilan-ngilang mga nilalang na bigla na lamang lumipad sa kalangitan. Bagaman kulay itim ang mga balat nito, hindi yun nakalusot sa nakamulat na ikatlong mata ng grupo nila. Maya-maya pa, nang medyo malapit na sila sa nayon, doon na nila inumpisahang ikubli ang kanilang mga sarili. Siya noon, nagkubli na sa dala-dala niyang balabal, habang yung mga kasama naman niya naglalagay ng malalapad na salakot na merong nakalagay na pangontra sa pinakaibabaw nito. Habang umuusad papalapit ang unang grupo, doon ito nasilayan ang mga huklubang umiikot sa kabuuan ng lugar. Bawat isa sa mga ito meron yung mga daladalang armas, indikasyon na meron talaga itong binabantayan. Pagdikit nila sa bakod ng nayon, agad naman silang dumapa sa lupa para magmasid. Lahat ng kanilang galaw noon ay maingat nilang ginagawa upang hindi mabulilyaso ang kanilang plano. Nang marating na ng mga ito ang lugar kung saan kitang-kita ang bahay na binabantayan ng isang hukluban, doon nila nakita ang babaeng baong lumabas at nagsindi ng isang maliit na gasera. Umupo rin yon sa isang tumba-tumba habang bumubuka-buka ang bunganga. Sa unang tingin, pangkaraniwan naman ito pero habang tumatagal itong pinagmamasdan ng mga albularyo, doon nila napapansin ang dahan-dahang pag-iba ng presensya nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang may masipat silang lalaking lumabas sa pinto na punong-puno ng kadena sa buo nitong katawan. Pagluhod nito sa harapan ng babae, doon nilang silayan ang pakpak nitong unti-unting umiitim, indikasyon na hindi yun pangkaraniwang tao.
Sa pag-atungal nito, agad din naman yung sinugod ng mga hukluban na siyang naging sanhi upang dahan-dahan ang umatras ang mga albularyo. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang nagkubli ang kabuang grupo nila Konsolasyon upang umiwas sa tiyak na panganib. Sa paglayo nila sa lugar, bawat albularyong nakakasaksi sa pangyayari ay halos hindi makausap ng tuwid. Kumalma lamang ang mga ito noong nakapasok na sila sa lugar ng pinuno nila. Pag-upo nila sa mga silyang naroon sa labas ng bakuran ni Konsolasyon, doon na nila sinimulang pag-usapan ang tungkol sa mga pangyayari. Ayon sa mga albularyong nakasaksi, maaaring isang pangkaraniwang tao lamang ang kanilang nakita na pilit binabago ng mga hukluban. Yun lang kasi ang nakikita nilang dahilan kung bakit nila yon nasilayan sa lugar. Dagdag pa ng iba na maaari ring aswang ang mga ito na kasalukuyang pinaparusahan dahil sa nakagawa yon ng kasamaan. Subalit lahat ng sinabi ng mga taong yon, mariin yung tinutulan ni Konsolasyon. Naniniwala siya, hindi yun ang eksaktong dahilan kung bakit nakagapos ang nilalang na kanilang nakita. Ayon sa kanya, sa estado ng figura nito, nasisiguro niyang hindi yun gabunan o nilalang na nasa panig ng kaliwa. Malakas ang kanyang kutob, nilalang yon na minsang gumagabay sa babaeng bao. Kung hindi siya nagkakamali, ito ang anghel na inatasan ng Panginoon na gumabay dito. Habang sumasama kasi ang mga tao, unti-unti ring nababahiran ng itim na likido ang katawan ng mga anghel na merong kaugnayan sa kanila. Kapag nakakapatay ng tao ang mga ito, dahan-dahan na yung manghihina hanggang sa tuluyan na yung mawala ng kakayahan. Sa puntong yon, uunti-untiin na ng mga demonyong sakupin ang katawan ng isang pangkaraniwang tao dahil sa kawalan ng proteksyong na ibibigay ng anghel. Dagdag pa ni Konsolasyon na sa estado ng babaeng bao, normal na mangyari ang bagay na yon. Ang ipinagtataka niya lang, bakit patuloy pa ring binubuhay ng mga hukluban ang anghel? Sa isip-isip niya, meron kayang plano ang mga ito? O hindi naman kaya'y isa yon sa mga kinakailangan nilang makuha para maisakatuparan ang nais nilang mangyari? Matapos naman niya yung mailahad sa kanyang mga kasama, bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagtataka. Lahat sila, hindi inaakalang totoong umiiral ang mga anghel na gumagabay sa bawat tao. Ni minsan kasi, wala pa silang nakikita na mga katulad nito.
Nang mapansin naman ni Consolacion ang naging akto ng kanyang mga kasama, mahinahon naman niyang inilahad sa mga ito ang tungkol sa katotohanan sa likod ng mga anghel. Hindi pangkaraniwang ikatlong paningin ang ginagamit para makakita ka ng mga ito. Tandaan niyo, kahit gabay niyo sila, mga anghel pa rin sila. Kapag hindi kayo napili, ni minsan hindi niyo sila masisilayan. Pero kapag ipinanganak kayong may mga abilidad na, kahit ngayon, maaari niyo silang matawag at makita. Tandaan ninyo, sa mundong kinagagalawan natin, umiiral din ang mga anghel at ang bawat sektang namamahala rito. Hindi sila nakikialam sa mga tao, bagkus sila'y naghahanda sa pagdating ng katapusan ng mundo na siyang pagbabalik ng anak ng Panginoon. Wika ni Consolacion sa mga ito. Matapos niyang makapagsalita, doon niya inilahad na kinakailangan nilang mailigtas ang anghel. Kapag kasi tuluyan na yung mawala ng wisyo, yun na rin ang magiging hudyat ng mga hukluban upang isagawa ang ritual sa pagpapaahon ng impyerno. Dagdag pa niya na, tunay ngang nakapagtataka kung bakit hindi pa pinapatay ng mga kalaban nila ang susi para maibalik sa mundong ibabaw ang nakaselyo nilang pinuno. Sa isip-isip noon ni Consolacion, meron talagang binabalak ang kanilang mga kalaban ukol sa nilalang na yon. Sa paglipas ng mga araw, wala silang ibang ginawa kundi planuhin ang pagkuha sa gabay ng babaeng bao. Ang pinakamatikas at malakas na miyembro nila ang pinili niya upang masigurong magiging madali ang pagsakatuparan ng kanilang plano. Sa loob ng 4 na araw, unti-unti nilang inihanda ang lahat. Mga kailangang mutya, anting-anting, mga garapong naglalaman ng mga sabulag, at higit sa lahat, mga mahihiwagang armas. 4 na tao lang din ang pinili noon ni Consolacion upang maging madali ang kanilang gagawing pagtakas sa oras na makuha na nila ang kanilang pakay. Sa pagdating ng araw na kanilang pinakahinihintay, bago niya pinaalis ang mga albularyo, binasbasan niya muna ang mga ito. Inabisuhan niya rin ang mga natirang albularyo na maghanda nang sa gayo'y magawa nila yung mapuntahan kung sakali mang may mangyayaring hindi nila inaasahan. Mariin ding inilahad rito ni Consolacion na hindi siya papayag na mamatay ang 4 na yon.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis ang mga ito. Bagaman nababahala, hindi nila hinayaang lamunin ang kanilang mga sarili ng takot at pag-aalinlangan. Sa paglayo ng mga albularyo sa kanyang tahanan, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungo sa paanan ng isang bundok. Mula roon, matyaga silang naghintay sa pagbalik ng kanilang mga kasama. Halos inabot din sila ng humigit sa 5 oras kakahintay bago nila nakitang tumatakbo ang mga ito patungo sa kinaroroonan nila. Pagsilay ni Konsolasyon na dala-dala na ng isa sa mga ito ang anghel na pinapakuha niya, agad naman siyang nagbigay ng kautusan sa lahat ng albularyong naroon. Walang sabi-sabi, buong tapang naman nila yung sinalubong, bitbit ang kanilang mga armas. Habang tumatakbo sila papalapit, kitang-kita nila ang dalawang sugat sa apat nilang kasama. Alam nilang hindi maganda ang lagay nito, kaya na may wala silang pagpipilian kundi kaharapin ang mga nilalang. Okay. Grabe no, ang angas ng sinabi ni Konsolasyon tungkol sa mga anghel. Parang oo nga naman talaga, make sense naman no? Kasi kung meron kang third eye, madali ka makakakita ng mga spiritual na bagay. Pero yung anghel siguro kakaibang level na kung makakita ka man ng ganun. So sa estado ni Konsolasyon, nakakakita siya. Which is, dun pa lang alam na natin na talagang nasa ibang level ang kakayahan ng taong ito. Pero yung episode 6, bukas na yon ng 6 p.m. At sana subaybayan pa rin natin to kasi sad to say, medyo malapit-lapit nang matapos to, no? Siguro mga 3 days, goods na siya. Kaya, yun, sundan na lang natin, huwag nyo nang ipunin, tuloy-tuloy na natin yung pakikinig. Yun lang. Salamat.